Hello guys. Ayan, good morning po. Bumili po ako sa palengke ng uh, giant bell pepper. Dahil ngayon ay uh, New Year, kaya naglalabasan ang iba't ibang uri ng mga prutas at gulay. Ayan po. Dahil sa mahilig po ako magtatanim ng mga kakaibang mga prutas na wala dito sa atin sa Pinas. Ayan, itatry ko pong pasibulin dito itong uh, seeds nitong giant uh, bell pepper. At ganoon na rin, gusto ko na rin matikman. Kasi uh, ang yung katutubong mangyan ay hindi pa nakakatikim ko ano bang lasa nito. Ayan, at saka bumili na rin po ako kahit napakamahal po nitong uh, cherry apple. Ayan, update ko na lang po kayo pag naging successful po yung aking pag uh, papasibol dito sa mga seeds nito. Ayan. Ah, thank you for watching. Bye.